Umiskor na naman ang Nueva Ecija Provincial Police Office o NEPPO matapos makaaresto ng limang drug peddler at nakasamsam ng shabu sa isinagawang anti-criminality operation noong Pebrero 28 taong kasalukuyan at maging ang pagkakabawi ng loose firearms sa lalawigan. Sa report ng istasyon ng pulisya ng General Tinio kasama ang 1st Provincial Mobile Force Company o PMFC, bandang alas 11:10 ng gabi nang ma-flag down nila ang isang lalaki nakasakay ng motorsiklo na walang plate number. Nang mga oras na iyon, kasalukuyan silang nagsasagawa ng anti-criminality checkpoint sa Barangay Padolina, General Tinio, Nueva Ecija. Sa pag-inspeksyon ng pulisya, hiningan ito ng pagkakakilanlan at dokumentasyon ng sasakyan. Subalit nabigo ang suspek na ipakita ang mga kaukulang dokumento. Sa pagtatanong, nakilala ang lalaki na isang 22 anyos at residente ng Sitio Saudi, Barangay Pias, General Tinio, Nueva Ecija. Habang kinakausap ito ng operatiba, nakita ang isang caliber 38 revolver sa loob ng kanyang belt bag kung kaya't agad na inaresto. Nakuhanan pa umano ng dalawang plastic sachet ng hinihinalang shabu na tumitimbang ng 0.30 grams na may street value na 2,040 pesos ang suspect sa isinagawang body search. Samantala, naaresto din ang apat na drug peddler sa magkahiwalay na anti-illegal drug buy-bust operations na isinagawa ng mga operatiba ng Gapan City Police Station kung saan tatlo ang nahuli at isa naman sa Rizal Municipal Police Station. Nakuha mula sa mga suspek ang humigit kumulang 0.83 grams ng hinihinalang shabu na may value na 5,644 pesos. Sasampahan ng kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 at Republic Act 10591 o Comprehensive Law on Firearms and Ammunition ang mga suspek na nasa kustodya na ngayon ng mga nabanggit na operating units.